Ayan po guys, may kamyas oh. Ayan guys.
Daming bunga ng cellphone.
Ang laga ni nanay dito. Ayan po si nanay oh. Malaga siya saging. Ayan, si Nanay Auxilia Kiawit.
Para may yung ano mo, yung panghukay para malis yan.
Ayan po si nanay. Kaway-kaway po nanay.
Ay. Oh.
Ayan po yung mga tanim ni nanay dito guys.
<laughs>
Mga sir, mga ma'am. Oh. Ayan oh, ang dami. Ayan, tiyaga-tiyaga lang yung nanay yan. Ayan oh. Oh. Ayan, yung parang nanay ko din yan, masipag magtanim. Ayan oh. Ay, mga tanim umakyat. Yan, patula, patula po to nanay.
Oo, patola.
Maraming sili oh.
Mala, nagbubunga na yan. Konti ka lang.
Alaga nanay ito. Ano, dami bunga sili niya nanay ito.
Yung sili nga, ang daming bunga eh.
Yan oh. Yan oh, sino po yung mahilig sa sili dyan oh. Yan. Ako mahilig sa sili. Yan oh. Yan, kaso lang hindi gaano ko. Nay! Nilagyan mo to ng kuan, gamot? Hindi.
Hindi.
Pahinga ako ah. Oh, guys ah. Harvest po ako ng sili ni nanay. Yan. Yan. Sino kakain ng sili dyan? Yan. Hello. Oh. Oh. Shout out po sa nag-follow dyan. Follow. Shout out po sa nag-subscribe sa channel ko. Thank you po. Thank you. Thank you. Thank you. So, shout out ka Ma'am Bangs. Shout out kang Inay. Ayan po. Shout out sa Dongs. Shout out po, shout out. Ito po yung sili ni nanay itong dami. Ayan. Ako po yung taga-harvest pero dinharvest niya. Naunahan ko siya. May gagawin ako dito guys, lulutuin ko. Ayan. Oh. Klase-klase tanim ni nanay dito. Talong, may halaman, may okra, ano, may bulaklak, papaya, ayan ang papaya, may gabi, ano yung bulaklak nanay. Ayan. Nasisira po yung sili, na-over na. Okay, bye-bye. Hanggang dito lang yung video ko guys.